Welcome to my YouTube channel.
Magandang hapon! Gagawa ko ngayon ng beef patties. Nilagyan ko na nga siya ng minced onion, minced garlic. Ayan. McCormick na salt and pepper. Lagyan din natin guys ng oyster sauce. Mga tigo-konti lang guys. Worcestershire sauce. Konting asukal. Isang itlog. Ayan, haluin lang natin to guys. After mahalo, lagyan natin ng konting oil. Ayan, para hindi siya magdikit-dikit guys. Ulit natin guys at ayan, minold ko na rin siya sa molder. Ayan, lutuin na natin to guys sa grill pan. Balik rin natin. At ininit ko na rin guys yung lumang ulam. Itong natira kahapon. Ayan, pork tenderloin. Tapos itong chicken thigh fillet guys ay i-marinate ko sa Korean barbecue. Lagyan natin muna ng ginger. Ayan, at saka garlic. Lagyan din natin guys ng Korean ano, sauce, barbecue sauce. Set aside lang natin to guys at pwede natin tong lutuin maya-maya. Ito na nga guys. Ayan, sinalang ko na nga pala to dito sa grill pan. At nagluto na rin ako dito sa kabilang side sa isang kawali ng uh, ginisang ano, talong guys. Ay, iniwa ko lang sa bite size. Tapos ito nga, malapit na maluto to guys. At nilagyan ko na siya ng bell pepper. Dito ko lang po siya guys sa oyster sauce. At nilagyan ko ng konting paminta. Yan na guys, luto na itong talong. Uh, ito naman guys ay yung chicken kanina na minarinate. Ayan, luto na din to. Ito na yung ulam ngayong gabi. Thanks for watching and God bless po.